Yan, we are here. Makita ho ninyo, di ba? Andito ho tayo, mga kaibigan. Ang daming mga bangka ho dito. Yung patungong pumapalaot na sila. Yan. Ang dami ho dito, mga kaibigan. Yung mga ano ho. Yan. We're just here today, mga kaibigan. Diba? Lakas-lakas ng ulan, uwi na tayo. Yan. Dumaan na tayo dito sa lilim ng mga mangrove. May mga alagang panabong dito. Lalaki ng mga abkaw dito, mga kaibigan. Yan, mga kaibigan, nandito naman ho tayo ngayon. No, it is a brackish water which is malasado. No, ano naman tayo dito? May mga biik-biik dito, mga kaibigan, no? Subay na pud ta diri. No, subay-subay ta diri, mga kaibigan. Ngari ta diri, padulong ta didto. Makita niyo daghan kay bangka diri, mga dagko pa jud kaayo. No? May bangka diri. Maligo ko karon. So some of our nephews, no. Ito yung lugar ni ano, Judge Boko here. Binuling. Laki tubig dito pala, mga kaibigan. Sarap maligo dito ngayon, no? Maligo tayo dito mamaya. Ngapon! May naliligo. Yung mga kabataan natin. Ayan, eh.
Yan. Dito sila naliligo, guys. Dito, oh. Hinluan na. Meron ng private property nakalagay. Kinukural na dito, mga kaibigan. Ang dami mga lalaking kakay dito. Yung mga basnigan, no? Yan, we are here. Makita ho ninyo, di ba? Andito ho tayo, mga kaibigan. Ang daming mga bangka ho dito. Yung patungong pumapalaot na sila. Yan. Ang dami ho dito, mga kaibigan. Yung mga ano ho. Yan. We're just here today, mga kaibigan. Diba? Lakas-lakas ng ulan, uwi na tayo. Yan. Dumaan na tayo dito sa lilim ng mga mangrove. May mga alagang panabong dito. Lalaki ng mga abkaw dito, mga kaibigan.